Good morning! Ito pala yung breakfast ko, avocado, kamatis at isang boiled egg. Kahapon hindi po ako nakapag-upload ng video kasi nagkasakit po ako.
Nag-alboroto yung tiyan ko buong araw at hindi ko alam kung ano nga ba yung nakain ko.
Yung sa background, yan yung mga lutuin ng tagaluto nila dito sa bahay. Darating kasi siya ngayon kaya naggrocery ako kahapon.
Tapos ay priniko ko na din yung isa sa mga lulutuin niya. Yung binabayaran ng lolo at lola ko sa kanya ay per oras. sixty shekels per hour or nasa nine hundred sa pesos. Hindi pa kasali yung pamasahe niya sa bus. Ito naman yung kuha ko nung lumabas ako kahapon. Nung umaga ay pumunta ako sa grocery at etong bus talaga ang lagi kong sinasakyan. Umiikot to sa buong subdivision hanggang sa university. Kaya ang lagi kong nakakasabayan ay yung mga estudyante. Dito pala sa loob ng subdivision, ang pagkakaalam ko ay merong tatlong gan o yung mga daycare center. Doon iniiwan ng mga magulang ang mga anak nila dahil halos lahat ng tao po dito ay nagtatrabaho. Pero meron din namang umaasa sa gobyerno nila. Pagkababa ko nga sa bus ay pumunta agad ako dito sa may coffee market at bumili at kumain agad ako ng sandwich. Palingon-lingon pa nga ako dyan kasi may mga taong nakatingin sa akin. Naka-curious ata sila bakit binivideo ko ang sarili ko. Pero eto ako, walang pakel. Ganito din yung ginagawa ko pag na-stress ako, kumakain sa labas na mag-isa, nanonood ng movies, o di kaya nagsha-shopping na mag-isa. Pero sa kalagayan ngayon ng lola ko ay hindi ko na siya magawa. Kaya ganito na lang, patambay-tambay pag may time. Hindi ko nga naubos yung sandwich kaya nilagay ko na lang sa cart at pumunta na ako dito sa supermarket. Tapos may nakita pa nga akong hilaw na date. Ganito pala ang itsura niya pag hindi pa siya nahinog. Hindi ko nga alam kung may bumibili niyan kasi napapaklaan ako pag hilaw pa. Tapos ito naman ang itsura ng mga cheese section nila. Konti nga lang yung na-film ko at nagmamadali din ako. eight o'clock ng gabi, lumabas pa ako ng bahay. At pumunta lang ako dito sa Super Farm para bumili ng gamot at diaper ng mga alaga ko. Tapos may nakita akong Pilipina, iniisip ko kung babatiin ko ba pero bigla naman siyang umalis. Nagtingin-tingin na din ako ng ibang mga skincare at nakikita ko din ito sa F Y P ko. Yun lang for today's video. Bye!